Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers nagkasundo na sana kay Jerami Grant at Robert Williams gusto maglaro sa Lakers, yan ang ating pag-uusapan. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka-full court. Kini-question na nga po agad mga maka-full court ng napakaraming mga fans at maging ng mga N B A analyst ang hindi pagkakasali ng ating Finals M V P na si Jaylen Brown sa twelve-man lineup na binuo ng Team U S A para sa darating na Paris Olympics. Mga maka-full court, mas pinaburan pa rin nga po ng kanilang national team si Derrick White bilang kapalit ni Kawhi Leonard sa kanilang lineup kaysa kay Jaylen Brown. At ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, isang na nga daw po sa mga rason kung bakit hindi nakasama si Brown sa Team U S A ay dahil sa naging desisyon ni Jayson Tatum. Bagamat man nga po gusto ni Brown na maglaro sa Olympics, ay mas mabuti nga daw po kung isa sa dalawang superstar ng Boston Celtics ang magkakaroon ng sapat na pahinga ngayong off-season upang sa ganon ay hindi nga po sila madihado ng husto next season. Sa pagdepensa na nga po nila sa kanilang kampyonato, meron na rin naman nga po dalawang representative ang Boston Celtics sa Team U S A, kaya hindi na rin naman nga po sila kailangan pang magpadala ng isa sa kanilang mga superstar. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makukuha na nga daw ng Lakers si Jerami Grant sa Portland Trail Blazers. Alam naman nga po ninyo mga maka-full court na isa na nga po ang Portland Trail Blazers sa mga team na patuloy na kinakausap ngayon sa Lakers sa pangunguna na nga po ni Rob Pelinka para makagawa sila dito na isang malaking trade na siyang magpapalakas sa kanilang lineup ngayong off-season. At sa kanilang ginawang pag-uusap ay pumayag na nga daw po sana ang Portland Trail Blazers na i-trade sa Lakers ang kanilang player na si Jerami Grant, mga maka-full court. Makukuha na nga po sana ni Rob Pelinka si Jerami Grant at may itatandem na nga po sana nila ito sa kanilang dalawang superstar na si Anthony Davis at LeBron James, kung saan makakabuo na nga po sila dito na isang bagong Big Three na ipangtatapat nila sa malalakas na team sa N B A sa next season. Ngunit sadyang matigas pa rin nga po ang ulo ngayon ni Rob Pelinka, gayong ayaw pa rin nga po nitong ibigay sa Portland Trail Blazers ang hinihingi sana nga po nitong na dalawang future first round pick lamang. Yan lang po sana ang hinihingi ng Portland Trail Blazers sa Lakers. Maaari rin naman nga daw po sana ang ibigay ng Lakers sa first round picks. Samahan mo pa ng ilan sa kanilang mga batang players upang makuha lamang nila si Jerami Grant. Sa ganyang paraan nga po sana mga maka-full court ay mapapalakas nila ang kanilang lineup ngayong off-season.
Ngunit pinipigilan pa rin nga po itong mangyari na Rob Pelinka. At habang sa ibang balita nga po mga maka full court, isa pa nga daw sa pwedeng makuha ng Lakers sa Portland Trail Blazers ay ang center nilang si Robert Williams. Pwede nga daw ito ibigay ng Portland sa Lakers, kapalit lamang si Christian Wood at isang second round pick. Kung mangyayari nga po ito mga maka full court, pwede na nga po ibalik ng Lakers si Anthony Davis sa pagiging power forward at isa pa nga po ay gusto na nga po daw maglaro ni Robert Williams sa Lakers at para makaharap niya nga po daw ang Boston Celtics at para nga daw po mapatunayan na nagkamali sila ng trade. So ano po ang masasabi mga maka full court sa naging desisyon ni Rob Pelinka? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.